Ganito nga pala yung nangyari dun sa nakaraan na cupcakes na pinost ko. Actually, sa iba ko lang ito nababasa. Tapos nashock na lang ako nung kinapos talaga ako sa cupcakes. At first time ko nga pala gumamit ng ganitong liner. Usually kasi puro mga RM liners talaga yung aking ginagamit. So ganito nga pala yung aking ginawa. Siyempre, magician tayo. Bawas-bawas muna tayo sa mga cupcakes na nalagyan para mapuna yung ating isang kulang. Pero may nabasa nga pala ako dun sa comments na tinitimbang nga pala nila yung ganitong mga cupcakes. Sa bagay, matigas nga pala yung pinaka-liner nito. At thank you nga pala sa nagsuggest noon. Nakalimutan ko kung sino. Next time ay titimbangin ko na para masukat ko yung mga pattern nito. Kasi nga sabi nila ay kasya pa rin daw, may laman pa raw yung pichel. Diba medyo bitin pa? Di ko na nga lang napakita mga mi yung aking ginawa.
Hindi ko pala siya na-play. Ay nako.
Eto na nga, nakikita nyo na nga na halos napunan ko na yung isang kulang na cupcakes. O diba?
Para-paraan talaga tayo mga mi. Siyempre mga magician tayo.
Syempre, hindi naman natin tinipid yan. Ginawan lang natin ng paraan para maging equal yung mga bawat cupcakes. At saka aalsa pa naman yan. Mahirap kasi kapag hindi pantay-pantay at saka hindi na rin siya magandang tingnan. Ito na nga pala yung pinaka-output. O diba, saan ka pa?
Sa totoo lang ay kinabahan talaga ako diyan mga mi. Sa tagal ko ba naman na walang pa-orders ay hindi ko akalain na mangyayari din pala ito sa akin.
May mga kasabayan kasi yan mga mi. Kaya lesson learned, palaging uunahin yung mga cupcakes. So thank you so much for watching.